Apatnapu't siyam ang patay at limampu't dalawang nawawala sa pananalasa ng bagyo sa Negros Occidental. Kabilang sa mga namatay ang isang inanod ng baha at natagpuan gamit ang drone. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Sinuong ng bus na ito ang kalsadang nagmistula ng ilog sa tindi ng bahang dala ng Bagyong Tino sa Binalbagan, Negros Occidental. Sa gitna ng biyahe, bigla na lang tumagilid ang bus. Ang mga sakay nito agad lumusot sa mga bintana. Basang-basa ang mga pasahero, pati ang kanilang mga gamit. Wala namang nasugatan at agad ding hinila ang bus. Sa bayan pa rin ng Binalbagan, nagpalipad ng drone sa binahang kalsadang ito sa Barangay Marina. Hinahanap nila ang isang taong inanod ng baha hanggang sa natabunan siya ng mga halaman. Nahagulgol ang kanyang mga kaanak. Sa tindi ng baha, pati ang mga troso, napadpad sa residential area sa La Carlota City. Sa Canlaon City naman sa Negros Oriental, nagbabayanihan ang mga residente para maitawid sa bahang kalsada ang tatlong kabaong ng mga namatay dahil sa bagyo. Iuuwi ang mga bangkay para paglamayan ng mga naulila nilang pamilya. Sa probinsya ng Negros Oriental, higit sampu ang namatay sa pananalasa ng Bagyong Tino. Kabilang sa mga nasawi ang senior citizen na si Reno Espora at kanyang apat na anak na edad twenty, eleven, ten at four. Nakatira sila sa Barangay Panubigan kung saan umapaw at rumagasa ang ilog. Inanod pati ang mga malalaking tipak ng bato na dumurog sa bahay ng pamilya Espora. Ang mag-aama, inanod at natagpuang patay. Bukod sa mga nasawi sa bagyo, pito ang nawawala sa buong Negros Island. Kaya naman, puspusan ang retrieval at clearing operations, lalo't kung hindi baha, eh makapal na putik ang iniwang pinsala sa ilang lugar. Nagkalat din sa kalsada ang mga naglalakihang bato, troso at sangkaterbang basura. Sa lakas ng ragasa ng baha, pati mga sasakyan, tinangay. Dagdag dagok din sa mga residente ang kawalan ng kuryente, tubig at signal. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.